Pwede ka na ba? Nakabahan ako, nakabahan ako.
Easy lang to.
Game ah, galingan nyo ah. Let's go, let's go. Performance level.
Let's go, let's go.
Let's go.
Hey, Carlos on three.
1, 2, 3, Carlos!
Let's go.
Tono ka na, tono ka na.
5, 6, 5, 6, 7, 8.
Ano ba ingay yan?
Mami, magkakajowa na ako. Hinara na ako ni Carlos. Unang kaldag pa lang, umuha na agad ako.
Hey! Andiyan ba si Kuring?
Ha?
Hoy!
Kuring!
Umalis na nga kayo! Perwisyo kayo dito!
Oh, sige na boys. Una na kayo.
Tara na.
Salamat ah. Sige, sige, sige.
Mamaya.
Mamaya. Sunod kayo ano, ice tubig natin mamaya. Kuring, ayos ba yung kaldag namin?
Anong trip yun, Carlos?
Kuring. Eh, ilang araw na kasi tayo nagkakapalagayan ng loob. Gusto sana kitang tanungin kung pwede ba ako manligaw sa'yo.
Sandali. Kuring, bibigay ko ba to? O, teka lang. I think I need to wait. That's what we should do. We should wait. It's not very Kuring if we give in. Carlos.
Yes, Kuring?
Parang masyado yata mabilis. Next time na lang.
Ba, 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 ba! Binabasted mo si Carlos? <laughs> Ano ka? Chosi ka ba? Ganda ka?
Ano, postal ba yun?